Kamusta? Tingin mo ba ay may gusto siya sa'yo pero hindi ka sigurado? Alamin natin sa episode four ng Paano Series kung PaanoMalalaman kung may lihim na pagtingin sa'yo ang isang lalaki. May gusto ka sa isang lalaki at parang type ka din niya. Pero ayaw mo namang masabihan na feelingera ka o assuming. Narito ang mga senyales na totoo nga na may feeling siya para sa iyo. one. Eye contact. Gustong-gusto ka niyang titigan at hindi basta titig lang ha, makikita mo sa mga mata niya ang paghanga. Madalas ay pinagmamasdan niya ang kilos mo. Subukan mong tumingin sa kanya. Kapag siya ay tumitig at hindi maalis ang eye contact, hanggang sa ikaw na ang magbaba ng tingin, maaaring may gusto siya sa'yo. Pero may mga ibang tao na mahiyain at ayaw tumitig. Titignan ka pa rin pero sandali lang. Kaya mahalaga na malaman mo ang iba pang senyales. two. Matamis na ngiti. Madalang sa mga lalaki ang magpakita ng matamis na ngiti. Madalas ay tumatango lang o half smile lang. Pero sa'yo, iba ang ngiti niya. May ipinapahiwatig. Obserbahan mo. Pagdating mo sa lugar kung nasaan siya ay tumingin at ngumiti sa iyo, o di kaya naman ay siya yung dumating at hinanap ka at nginitian ka. Isa itong sign na may gusto nga siya sa'yo. three. Nakaw na sulyap. Minsan ay nahuhuli mo siyang sumusulyap sa'yo o tumitingin sa direksyon mo kahit hindi direkta sa'yo. PaanoMalalaman? Pwede kang humingi ng tulong sa kaibigan para obserbahan siya kung sinusulyapan ka ba niya. Nakawan mo rin ng tingin at i-check ang number one, eye contact. four. Body contact. Laging gustong dumikit at may lingering handshake. Tuwing kakausapin ka niya ay inilalapit niya ang katawan sa'yo. Minsan ay pabulong na magsasalita upang ilapit ang mukha. Tinitiyak niya na masagi ang braso o balikat mo o tumama ang tuhod sa'yo. Gagawa rin siya ng paraan para magkahawak kayo ng kamay. Pwedeng mag-high five o bigla na lang kukunin ang kamay mo, kunwari makikipag-handshake at hindi bibitawan ka agad. five. Nakikinig at laging interesado sa sinasabi mo. Kahit simpleng kwento lang ay nakafocus siya sa kinikwento mo. May follow-up questions at ganado sa pagtanong at nag-a-agree sa sinasabi mo. Tumatawa pa sa joke mo kahit paulit-ulit na niyang narinig ito.
Six. Humihingi ng advice at inaalam ang opinion mo. Minsan tungkol sa hairstyle, kulay ng damit, pabango, pagkain. Tapos isang araw magugulat ka, sinunod niya ang payo mo. Bagong gupit siya o suot ang kulay na sinuggest mo. Pag nalaman niya ang hilig mo, aalamin niya lahat ang tungkol dito. Magtatanong din siya ng magandang pelikula, music, libro, depende sa nabanggit mong hobby. Seven. Biggest fan. Binubusog ka niya ng compliments. Ang ganda ng buhok mo. Bagay mo yung suot mo. Ang lambot ng kamay. Maganda nail polish. Mabango ang perfume. Kahit ano. Kung may project o performance ka, siya ang biggest fan and supporter mo. Pag mahiyain, minsan ay sa likod uupo at pasikretong manonood. Eight. Laging handang tumulong. Para kang laging may personal assistant. Pagbuhat at pagpulot ng gamit, pagsama sa lakad mo, paggawa ng homework, pag-ayos ng sasakyan, minsan pati shoulder to cry on. Nine. Nagsiselos pero ayaw kang pagselosin. Mapapansin mo ang pagsiselos niya pag may kausap kang iba o may naikukwento ka tungkol sa ibang lalaki. Biglang medyo tatahimik o pwede ring aalamin ang tungkol sa taong iyon at mag-i-effort na lumamang. Siya rin naman, ayaw kang pagselosin. Iiwas siya sa iba o hindi magkukwento ng past relationships. Aasta na parang ikaw lang ang babae sa mundo. Hindi rin siya tumatabi sa ibang babae. Kung tumabi man, hindi dumidikit tulad ng pagdikit niya sa'yo dahil ayaw niya na isipin mo na may gusto siyang iba. Merong lalaki na iba kung magselos, babawi at susubukan ka ring pagselosin. Pero ibang usapan na yon. Ten. Gagawa ng paraan na makausap ka araw-araw. Kung hindi kayo magkasama ay lagi kang makakatanggap ng message. At pag sumagot ka ay may reply siya kaagad. Minsan pa nga ay hindi makontento at tatawagan ka na lang. Kung hindi man makasagot agad ay hihingi ng sorry sa susunod niyang message. Asahan mo na meron kang good morning o good night para ipaalam na ikaw ang unang iniisip niya paggising at huling thoughts bago matulog. Ngayong alam mo na ang lahat ng ito at pareho lang kayo ng feelings, magparamdam ka rin kahit slight lang. Sumulyap ka rin, magpakita ng interes, magbigay ng compliments at mag-reply sa message. Sana nakatulong ito sa iyo. Salamat sa pagtutok sa episode four ng Paano Series. Kung may nais kayong itanong o karagdagang tips, mag-comment lang sa video na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman at mga updates. Hanggang sa susunod na episode ng Paano Series, maraming salamat!